Hi mga guys! Ayan, matulog na si Akech mga guys. Kamusta po kayo dyan? Merry Merry Christmas mga palangga. Ayan. Matutulog na si Arlenetv Vlog. Ano nangyayari sa inyo dyan? Wala akong inakyatan ngayon. I'm so busy. Good night. Tutulog na Akech. Paano ko yung papatayin? Napakalayo ng kamera. <laughs> Hala. Saan pala ako natayo? Hala.
Magandang dilag, puso ko iyong nabihag.